Kwentong Bayan. Sa araw na ito ay tatalakayin natin ang kahulugan, elemento, mga halimbawa at kahalagahan ng kwentong bayan. Ano nga ba ang ibig sabihin ng kwentong bayan? Ang kwentong bayan o folklore ay mga salaysay, tradisyonal na paniniwala at kaugalian sa isang komunidad na napasa sa iba't ibang henerasyon sa pamamagitan ng pagbalibalita nito o pagpapahayag gamit ang kilos. Ito ay ang malayang pagpapahayag ng kultura ng bawat grupo ng tao na kung saan kasama sa mga balibalita ang mga salaysay, salawikain, alamat at mito. Karaniwang kaugnay ang isang tiyak na pook o rehiyon ng lupain sa isang bansa sa kwentong bayan. Ang kwentong bayan ay bahagi ng isang kalinangan na binabahagi ng isang partikular na pangkat ng mga tao. Sinasaklaw nito ang mga tradisyon karaniwan sa kalinangan, subkultura o pangkat na iyon. Kabilang dito ang tradisyong pasalita tulad ng mga salaysay, alamat, kawikaan at biro. Kabilang sa mga ito ang kulturang material na mula sa tradisyonal na estilo ng mga gusali hanggang sa mga laruang gawang kamay na karaniwan sa pangkat. Kabilang din sa kwentong bayan ang tradisyonal na kaalaman na nagbibigay aksyon para sa mga paniniwalang bayan, ang mga anyo at ritual ng pagdiriwang tulad ng Pasko at mga kasal, mga sayawing pambayan at mga ritmo ng pagsisimula. Bawat isa sa mga ito, nag-iisa man o magkahalo, ay tinuturing isang artipakto ng tradisyong pambayan. Kasing halaga ng anyo, sinasaklaw din ng kwentong bayan o tradisyong bayan ang paghatid ng mga artipaktong iyon mula sa isang rehiyon hanggang sa isa pa, o mula sa isang henerasyon hanggang sa susunod pa na henerasyon. Hindi tipikal na makukuha ng kwentong bayan sa isang formal na kurikulum ng paaralan o pag-aaral sa pinong sining. Sa halip, impormal na naipapasa ang mga tradisyon mula sa isang individual hanggang sa isa pa sa pamamagitan ng tagubiling pasalita o demonstrasyon. Ang mga kwentong bayan, katulad ng mga alamat, ay mga salaysay ng ating mga ninuno na nagpasalin-salin at kadalasan hindi nakilala ang orihinal na may akda. Ito ay nagpapalipat-lipat sa bibig ng mga tao kung kaya't may iba't ibang bersyon na ito sa paglipas ng panahon.
Ngayon ay puntahan natin ang mga uri ng kwentong bayan. Unang uri, ang alamat o tinatawag na legend. Ang alamat ay nagsasalaysay ng mga kwento kung paano nabuo o kung ano ang pinagmulan ng isang bagay, pook, tao o hayop. Pangalawa, ang mito o myth. Ang mito ay mga kwento tungkol sa mga Diyos at Diyosa at kung ano ang kanilang papel sa mga nilalang o mga tao. Pangatlo, parabola. Ang mga parabola ay mga kwentong maaring totoong nangyari at kinapupulutan din ng aral. Sa Biblia ay maraming kwentong parabola. Pang-apat, pabula. Ang mga pabula ay kinatatampukan ng mga kwentong ang mga tauhan ay hayop o mga bagay na nagsasalita at binibigyang buhay na parang tao. Ito ay mga kwentong may aral kung saan ipinapakita ang pag-uugali ng isang tao o ng kanilang katangian. Mga halimbawa ng kwentong bayan. Una, si Mariang Makiling. Pangalawa, si Malakas at si Maganda. Pangatlo, si Juan Tamad. Pang-apat, ang Bundok Kanlaon. Panglima, ang Batik ng Buwan. Pang-anim, si Juan at ang mga Alimango. At panghuli, ang Alamat ng Bayabas. At marami pang iba. Ngayon ay puntahan natin ang mga elemento ng kwentong bayan. Unang elemento, ang banghay. Sa banghay nakikita ang maayos na pagdaloy ng mga pangyayari sa kwento. Ang banghay ay nabubuo ng panimula, pataas na pangyayari, kasukdulan, pababang pangyayari at resolusyon. Pangalawa, tagpuan. Ang tagpuan naman ay ang lugar kung saan nangyayari ang kwento. Dahil ito ay kwentong bayan, kadalasan itong naglalarawan sa isang lugar na malapit o kaya'y ang dating lugar na kung saan naninirahan ang mga tao. Pangatlo, mga tauhan. Sa isang kwento, hindi naman mawawala ang mga tauhan. Sila ang nagbibigay ng perspektibo sa mga pangyayari at sinusundan sila ng mga mambabasa. At ang panghuli, ang tema. Ang tema naman ay mga bagay na gustong iparating ng kwento sa mga mambabasa at ang aral ay ang mga napupulot na leksyon tungkol dito. Ngayon ay puntahan natin ang kahalagahan ng kwentong bayan. Sa kabuuan, ang mga kwentong bayan ay may mahalagang papel sa pagpapalaganap at pagpapahalaga sa ating kultura at identidad bilang Pilipino. Ito ay mga salaysay na naglalaman ng mga alamat, mitolohiya at mga kwentong pambata na nagpapakita ng pagiging matatag, malikhain at may pananampalataya tayo bilang isang bansa.
Ang mga kwentong bayan ay nagbibigay ng mga aral at gabay sa ating pang-araw-araw na buhay, nagpapalaganap ng kabutihang asal at nagpapalakas ng ating samahan bilang isang komunidad. Dahil dito, mahalagang bigyang pansin natin ang pagpapahalaga at pangangalaga sa mga kwentong bayan. Nararapat na ipasa natin ang mga ito sa mga susunod na henerasyon upang mapanatili ang ating kultura at pagka-Pilipino. Maaring gawin ito sa pamamagitan ng pagpapamana ng mga kwento sa pamamagitan ng pasalita o pasulat na tradisyon, pagturo sa mga paaralan at komunidad at paggamit ng mga modernong media upang maisalin ang mga kwentong bayan sa mas malawak na publiko. Sa huli, ang mga kwentong bayan ay hindi lamang mga simpleng kwento. Ito ay mga pagsasalaysay ng ating mga pinagmulan, mga pang-araw-araw na karanasan at mga pagpapahalaga. Sa pamamagitan ng mga kwentong bayan, natututo tayo ng pagmamahal sa ating bansa, pagpapahalaga sa ating kultura at pag-unawa sa ating mga kapwa Pilipino. Ang mga kwentong bayan ay patuloy na nagbibigay buhay at nagpapalakas sa ating pagkakaisa bilang isang bansa at kailangan natin pangalagaan at ipasa ito sa mga darating pang salinlahi. At dito nagwawakas ang ating aralin tungkol sa Kwentong Bayan. Muli, huwag kalimutan i-subscribe ang Asignaturang Filipino para sa karagdagang kaalaman. Maraming salamat po.